Hindi lang magagandang tanawin at surfing spots ang meron sa La Union. Makikita din dito ang isa sa mga kilalang flight school sa Pilipinas kung saan nagsimula ang pangarap ng maraming piloto. Biyahe tayong norte at silipin natin ang buhay liparan sa Leading Edge International Aviation Academy Inc.
So doon titignan natin na kung paano ba talaga lumipad doon, ano ang culture nila doon.
Siyempre dahil dun tayo nanggaling lahat, di ba?
Tara, samahan niyo kami!
Nagsimula noong 2007 dito sa La Union na meron lamang dalawang eroplano. Ngayon ay isa na ito sa mga pinakakilalang flight school sa Pilipinas kung saan higit 400 na piloto na ang dumaan at natapos ng training dito. Ito nga pala si Cap JD, isa sa mga flight instructors dito.
So Leading Edge, or LEA as some call it, was a project started by 5 alumni of the Philippine Air Force Flying School. For courses offered, we offer the private pilot license training, the commercial pilot license training, the flight instructor license training, as well as instrument rating and the upset prevention and recovery training. And in a couple of months, mag-offer na rin kami ng multi-engine rating course as well as the airline transport pilot course. We continue to be committed to excellence, and we want to make sure that our graduates are not only highly skilled, but also uphold the highest standards of aviation security, safety, and integrity.
So nandito na tayo ngayon sa La Union. So ang una niyong gagawin pagdating sa airport is pumunta sa operations, tapos pumirma ng logbook para malaman niyo yung dorm and room assignments niyo. Then afterwards, i-cross-check yung validity ng licenses niyo because mandatory to sa bawat lipad.
So after i-cross-check lahat ng licenses natin sa operations, punta naman tayo kay Ma'am Shirley. So si Ma'am Shirley, she's the one who handles the General Services Department. She's the one in charge of the dorms and meals of the students. So tara, bisitahin natin siya sa office niya.
Hello, I'm Shirley Aquino, 12 years happily working here at LEA. So bali ang mga process po natin sa pag-assign ng mga billeting, syempre separate po yung male at female. Tapos may mga house rules po tayo sa dorms. Curfew time naman po natin, strict tayo doon, 10 p.m. dapat naka-in na po lahat yung mga students natin. So minomonitor po natin yan, kaya safe po yung mga students dito sa LEA.
So after tayo ma-orient ni Ma'am Shirley about sa house rules at after natin malaman yung dorm and room assignment natin, kailangan nating umattend sa Flight Training Procedure Orientation by Sir Boyet, ang ating Vice President of Operations, to make sure na lahat ng student pilots ay aware sa ating mga protocol before sila sumalang sa flight operations. Tara, silip tayo sa orientation nila.
Safety is paramount. Yan ang lagi nating nadidinig sa mundo ng aviation. Kaya bilang student pilots, dapat lagi tayong aware sa mga safety protocols. Tandaan, a well-prepared pilot is a safe pilot.
Good morning, gentlemen. Morning, sir. And welcome to LEA. So, flight training procedures muna. Pag piloto ka dapat, you should always be on time.
Dito sa Leading Edge, meron tayong extensive fleet ng mga aircraft.
Hi everyone, I'm Captain Filmer Powao. Currently, LEA has a total of 21 Cessna 172s, 2 Cessna 152 aerobatic, used solely for the UPRT. And we also have two multi-engine, Tecnam P2006 Tango and Tecnam P Mentor. LEA has 4 of that, low wing. And then 2P Tecnam 2010, which is equipped with G1000 Garmin Avionics.
Malaki ang advantage ng pagkakaroon ng maraming aircraft na available for training. Kasi dito nakasalalay kung gaano kadalas ka makakalipad at gaano kabilis mo matatapos ang iyong flight training.
So why LEA? Sobrang daming Cessna 172 na operational dito. You won't have any problem gaining time and finishing your courses in a short amount of time.
Yan ang isa sa mga nagustuhan namin sa LEA. Less waiting, more flying. Bukod sa mas mabilis mong makukomplete ang training, tuloy-tuloy din ang momentum ng learning mo. Kaya ang mga students dito, tuwang-tuwa din na lagi silang nakakalipad.
Based on your experience, sir, gaano ka kadalas lumilipad?
Daily naman, sir, 2 periods, minsan 3 periods. For me as a student, okay yun, sir. Gusto namin makalipad agad para walang hindrance sa handling, sir. Maganda talaga yung nakalipad lang araw-araw po.
Here in LEA, we make sure that the flight schedule of the student had a fair distribution every day. We operate Monday to Sunday from 7 a.m. to 5 p.m.
Sa package na di lalampas sa 3 milyon for the whole training, isa to sa pinaka-budget-friendly na flight school na makikita nyo. Flexible din ang payment schedule dito kaya wala kang dapat ipag-alala.
So we just arrived here in La Union. Dito kami na-assign sa may Clarissa dorm. This is one of the two dorms na meron tayo dito sa LEA. So ito nga yung Clarissa and then the other one is Donya na ipapakita namin later. So tara, akyat na natin yung gamit natin.
Around 8 minutes away from the airport itong dorm na to. Ang dami naming memories dito. Tahanan namin to nung lumilipad pa kami sa LEA eh. Ang saya din balik-balikan. May 8 rooms dito na kayang mag-accommodate ng more than 30 students at a time. Merong dorm only or dorm with meals na option. Meron ding restaurant sa baba na nag-offer ng iba't ibang lutong bahay. Pwede ka din magpa-deliver mula sa ilan sa mga kilalang food delivery services.
So nakita na natin yung unang dorm. Silipin naman natin ang second dorm ng Leading Edge na kilala sa mga estudyante sa tawag na Donya. Nasa main road lang ito at nasa 5 minutes ang layo sa airport. 8 rooms din ang meron dito at more than 30 students din ang kayang ma-accommodate. Dahil sa patuloy na pagdami ng mga student pilots sa LEA, meron ng plano na magtayo ng multi-story dormitory building dito.
Hi, I'm Mildred Alonso. Magti 10 years na ako sa LEA. Kami po yung mga nagmi-maintain ng kalinisan sa dorm. Magandang mag-enroll sa LEA kasi very safe at saka yung living condition maganda. Sinisigurado namin na komportable sila.
Alright, let's get some groceries.
Let's go. Alright, so this is a really famous place.
And actually, it's called D&J Convenience Store. Mas kilala siya sa tawag na Batman.
Batman.
Quick grocery needs, isa itong Batman sa mga options nyo.
So dito yung isang grocery na binibila ng students. Yan, so kung may kailangan kayo ng mga chips or basta any snacks, drinks, ganyan. So pwede kayo pumunta dito sa may Batman.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
So pwede kayo pumunta dito sa may Royce.
Easily accessible from both dorms ang mga convenience stores. Pwede nga lakarin eh kung masipag ka. At dahil urbanized city ang San Fernando, hindi mo mararamdaman na malayo ka sa Manila. Malapit ka sa beach, pero hindi ka din malayo sa mga mall, simbahan, andito din ang mga paborito mong coffee shops at fast food chains. May mga halal-friendly options din, kaya sigurado tayong there's something for everyone. Siyempre madami din kainan na dito mo lang makikita. Isa na dyan itong Rubia and Arby's. Walang estudyante sa LEA ang hindi ito kilala.
So yan, so after siesta, nandito kami ngayon sa Ruby and RB. Sikat na sikat to dito sa students sa Leading Edge. So alamin natin kung bakit. So si Sir Nigel and si Sir Nick, third night na daw nila dito sa Rubia. So gusto ko lang malaman bakit ba binabalik-balikan niyo tong Rubia and RB?
Taste it and find out for yourself.
Sa akin, isang kagat pa lang, napapa-extra rice na talaga ako eh. So, sarap po talaga.
Yan, so tara, tikman natin kung totoo ba talaga yung sinasabi nila.
Masarap na liempo at lechong manok sa abot kayang halaga?
Oo!
Di nakapagtaka kung bakit pabalik-balik dito ang mga taga-Lea. Sino ba namang ayaw dyan pagtapos ng mahabang araw ng lipad?
Dahil mahaba pa yung araw natin bukas, ito, lights off na. Good night!
So ngayon, tignan natin kung ano naman ang suot nila, no, pag lumilipad dito sa LEA. Ayan, sakto, dito si Sir Von.
Okay, sir. Hi.
Sir Von.
Yes, sir. Hi, Sir JP.
Ayan, Sir JP.
For our uniform, sir, from Tuesday to Sunday, white polo shirt, black slacks, black shoes, and black socks. And then, sir, our safety vest, sir, is talagang needed.
Yes.
Ano ba yung uniform na suot niyo today and tuwing kailan niyo ginagamit yung uniform na yan?
So here in LEA, we have two types of uniform, Type A and Type B.
This is the Type A uniform of Leading Edge. So it's basically the typical pilot's uniform: polo shirt, bars, wings, black pants, black shoes, and black socks inside.
We usually wear this during Mondays and sa check rides po.
Good morning, Dex. So, sa ngayon, ako muna magpipirma nito ah. Pero after mag-check ride, ikaw na yung pipirma. Okay?
Bago matuloy yung flights today, kailangan muna ma-file yung mga flight plans. And kasama natin ngayon si Sir Carlos and si Sir Joaquin. Sila yung assigned for flight plan duties today. So sir, ano ba yung first step natin sa pag-file ng flight plans?
Bali yung first step po natin, sir, is magpapasign po muna tayo ng ano, sa police po.
So ngayon sasama tayo kay Sir Carlos and Sir Joaquin magpass ng flight plan sa tower. So it's already 6:53. Tapos, yun nga, according kay Ma'am Perlas, yung first flight nila is 7 a.m. So kailangan mapasa na siya before that. Okay, so nakakapagod siya, but nandito na tayo ngayon sa tower. So, tingnan natin kung may stairs pa din. So, may stairs pa din.
Ayan, so finally nakaakyat na tayo dito sa tower. Napasign na nila yung mga flight plans sa ating air traffic controller. Sir Joaquin, after nito, ano ba yung next step natin?
After pong mapirmahan, ito pong white part maiiwan po sa tower. Then ito pong yellow part is mapupunta po sa students. Ito pong blue is sa police. And then ito pong paper na ito mapupunta po sa ops.
So after po namin iwan yung flight plan copy ng students sa police and iwan yung blue copy sa police, yung next step is iiwan naman namin yung green copy sa flight ops ng Leading Edge.
Uy, Sir Miko!
Duty.
Kamusta? Long time ah. May lipad ka?
Okay naman.
O yun, sakto.
Meron, meron.
Explain na rin natin sa kanila. Ano ba mga kailangan natin documents bago lumipad?
Unang-una, syempre, kailangan mo yung licenses mo.
Okay.
Sama dyan yung medical, MTC.
Medical?
Second, yung flight plan, kailangan on board din. And syempre, yung MARO natin.
Yun, number one. Ano nga ba yung MARO para maintindihan nila?
MARO, yung M, firstly is yung maintenance log, nandyan yung MEL ng eroplano, previous discrepancies, yung mga nilipad niya during that day.
Yes?
A is yung airworthiness certificate, R, radio license, yung isa pang R, registration, O, operating limitations, and W is for weight and balance.
Okay. Yes. Okay. Yan.
Saka yung check mo rin yung lisensya ng student mo kung kasama niya.
Nakasama mo, nalipad. Okay, sir.
Bago sumakay sa eroplano, sisiguraduhin muna natin na nasa flyable condition siya. Sa 360 pre-flight inspection, chine-check natin ang fuselage, wings, control surfaces, tires, oil levels, fuel, lahat. Hindi lang ito basta requirement, para ito sa kaligtasan nating mga piloto.
Alam niyo bang hindi lang sa La Union nagpapalipad ang Leading Edge? Nagpapalipad rin ito sa mga karatig nilang airports at isa na rito ang Vigan Airport sa Ilocos Sur. Ito ay para ma-improve ang navigation skills ng mga student pilots sa Leading Edge. Bukod dyan, may mas maayos na flight scheduling, new environment, and more opportunities to fly. At dahil isang UNESCO Heritage City ang Vigan, masasaksihan mo ang kanilang makulay na kultura at mayamang kasaysayan.
We all know naman na post-flight briefing is really important. Now, let's talk about all those mga mistakes na pwede natin na makorrect agad as soon as possible.
Ito, ibabag raid natin si ma'am ngayon. Galing siya sa flight. So, ma'am, pakilala ka and ano ng stage mo ngayon sa flying?
Hi, my name is Daphne Lea Coloma. I'm currently building hours for my PPL po.
Okay. So, ngayon, babag raid natin si ma'am sa loob na lang para hindi sobrang init. Okay. Tara, ma'am. Tanungin natin siya today, ano nga ba talaga yung must-haves niya sa flight bag niya na dapat dala-dala niya everyday during her flight. So, ma'am, start na natin ang bag raid. Okay. So, anong una-una mong dala during your flight?
Of course, syempre very important yung headset natin.
Ayan.
And then,
Okay, bag raid.
bag raid. Of course, yung RON kit ko. RON kit stands for Remain Overnight. In case na, let's say, may papunta kaming Vigan, tapos biglang pangit yung weather and we need to stay there. Meron available yung mga toiletries ko and may mga extra na damit ako na dala, diba?
So, meron kang extra uniform dyan, ma'am.
Yes po, ma'am.
Okay. Okay.
Knee pad. These are very important, especially for engine startup for the Cessna 172. And right in here, what I have in my knee pad are the essentials, the flight computer and my checklist for starting up the 172 and the frequencies for going to different aerodromes. My license. If you don't have this, you're at greater risk of getting caught by a cop.
Of course. It's a requirement.
Your my cards, yeah, it's a requirement, or else you just get in trouble.
Before you fly, always have your licenses with you, please, please.
Of course.
And make sure it's current also.
Yeah, make sure it's current or else.
Eto, I have also here with me my clipboard. Dito ko nilalagay yung mga grade slip ko para after lipad, papakita ko na lang sa FI ko. And also my FP, flight plan and pre-flight briefing po.
Ngayong nakita na natin ang mga must-have sa bawat lipad, silip naman tayo sa safety meeting. Weekly ito kinokonduct. Pinapag-usapan dito ang mga posibleng safety concerns at kung paano maiwasan ang mga ito. Weather forecast ay dinidiscuss din, kasama na ang mga bagong safety protocols na ini-implement kung meron. Hindi pwedeng basta marunong lang lumipad. Kailangan marunong lumipad ng ligtas.
Kasi pag, pagpas ng 50,
Ayan, so guys, kasama natin ngayon Sir James. Ngayon wala tayong lipad, tapos na. Pang work naman, workout. Yan.
So guys, nandito na kami ngayon sa may Muscle Monster Fitness Hub. Kasama natin ngayon si Sir JP.
Yes, and we're going to do push workout.
Para sa mga student pilots, di lang utak ang kailangan maging sharp. Dapat, kondisyon din ang ating mga katawan. Buti na lang, meron gym dito sa La Union na pwedeng puntahan para mag-workout. At kung mahilig ka tumakbo, maraming open spaces dito sa San Fernando kung saan pwede kang mag-jogging ng safe. Isa na dyan ang Poro Point. Bonus pa na nasa tabing dagat ito. Walang tatalo sa sariwang simoy ng hangin habang tumatakbo ka. Ika nga nila, health is wealth.
Ano, liligo ka na ba?
Oh, sige.
Ha?
Ikaw muna.
Sige, ikaw muna.
Bakit? Ano meron?
Ligo ka na.
Sige, sige. Ako muna?
Food park sila? Tara!
Tara na, biyahe tayo.
Tara!
So kasama natin ngayon si Sir GB. So dito daw kasi madalas pumupunta yung mga students. So gusto lang namin malaman bakit ba dito madalas kumakain ng dinner yung mga students. So sir, bakit ba?
<laughs> Bakit nga ba? <laughs> Dito may variations. For example, iba-iba yung trip nyo. Trip nyo ng shawarma, trip nyo ng inihaw. Meron naman dito, madaming choices. Tara, try natin. Tingnan natin kung anong available.
Oh, nahuhulog pa ako.
Tatlo yung nahuhulog. Ang dami eh.
So Neil, ano naman yung in-order mo?
Eh, umorder ako ng shawarma kaso
Dapat sinamahan mo na ng Strepsils.
Ayan, Don. Ano yung orderin mo doon?
Bali sir, ano to, lemonade kasi nagkakasipunan na po. Yung isa na wala ng boses, ako nagsimula na ng sipon.
Ano pala tayo? Cleansing tayo.
Tayo.
Tingnan natin, umu-order ng shawarma rice.
So sabi ni Sir GB kanina, isa daw to sa masarap. So order akong shawarma rice. Yung shawarma rice beef dito, 195. So try natin.
Akala ko ako yung guest, bakit parang ako yung naging host?
It's now 9:49 and kailangan umuwi since sa dorm hanggang 10 lang. So next time ulit.
In na po lahat yung mga students.
Bye.
Sa 4 na araw na pagbabalik namin sa Leading Edge, isa lang ang masasabi namin. Dito, bawat estudyante ay may lugar, may boses. Kahit baguhan ka lang sa aviation o may karanasan ka na, tatratuhin ka ng pantay at may respeto.
Naalala namin kung bakit dito namin napiling simulan ang aming karera sa pagpipiloto. Mula sa matinding aral hanggang sa adrenaline ng unang lipad, mga simpleng kainan, at lahat ng mga araw na puno ng pagod at saya, kasama ang mga kapwa estudyante. Sa loob at labas ng lipad, may parehong pangarap, parehong pagsisikap, parehong dedikasyon.
Na-realize namin, ang pagpili ng flight school ay hindi lang tungkol sa dami ng eroplano o bilis ng training. Oo, nasa Leading Edge lahat yan. Pero mas tumatak sa amin ang kulturang bumubuo at humuhubog sa'yo bilang isang piloto.
Dito sa Leading Edge, hindi ka lang tinuturuan lumipad. Tinuturuan kang maging parte ng isang pamilya. Isang pamilya ng mga piloto na handang sumuporta sa isa't isa. Mula sa unang lipad hanggang sa pag-abot ng pangarap, sama-samang nagtutulungan.
Matututo kang mangarap, magsumikap, at maging handa sa totoong mundo ng aviation. Kaya sa mga nangangarap maging piloto, walang pumipigil sa'yo. Kung naghahanap ka ng flight school na hindi lang nagtuturo kundi humuhubog, ba't di niyo subukan dito?
For aspiring pilots, remember that every journey starts with a single step. Stay dedicated, work hard, and embrace the learning process. There will be challenges, but persistence and passion for aviation will guide you through. Stay focused on your goals, keep honing your skills, and never stop dreaming of the skies. The sky's the limit.